Magandang araw, mga igan, dito na naman tayo sa ating kalakal na hindi pa matapos-tapos dahil napakahirap nga ng pagkakating dahil ang kakapal ng bakal dito sa lalo na itong trailer truck. Nandito tayo sa ibabaw ng trailer truck na yan at yan kinakating ng aming master cutter na si Manong Barok. Ayan niya, mahirap siya dahil makapal pa siya. At ayan, ilang tangke na ng gas at saka ano yan yung naggagamit dyan. Talagang malaking hirap na at gastos dito pero kakayanin pa rin. At least may masubra man lang kahit konti na mayroon tayong pagsaluhan ngayon darating na Pasko. Ah, napasalamat naman Panginoon at nakikiayan ang magandang panahon na hindi sana hindi umulan hanggang matapos itong trabaho namin dito. Ayan nga, nasa baba na yung ibang mga naputol na mga bahagi nitong trailer truck na ito. At madami-dami pa rin ikakating, may dalawa pang unit na ikakating yan. Kaya medyo matagal-tagal pang laban ito. Thank you.